Hi guys! So Airah here. Airah na walang wake up, Airah na walang filter. So ito na yun. <laughs> So ngayon, nandito ako sa Jeju and I'm so bored. Wala rin ako friend na ma-invite to hang out with me. Kaya naman, hindi rin ako mapapakali. At hindi rin ako mapakali na nasa bahay lang. Kaya naman sabi ko lalabas talaga ako. So, ito yung neighborhood. Kanina, doon talaga ako pupunta. Nag-video-video ako. Pero, oh my goodness, hinabol ako ng aso. Mga isang minuto din yata yun. Hindi niya ako pinakawalan. So, naiisip ko kanina, hala, paano to? Wala akong insurance. I mean, may insurance ako, pero syempre, di ba, hindi naman lahat covered ng ano. Ayan na nga, may aso pa ulit. Aso ulit doon. Hindi na aso. Babalik ako, putik. Ang daming aso dito. Ay, nakakainis. Lalakbayin ko sana yung mahabang daan na yon. Shucks. So, ayun na nga. Kanina, dapat ako doon. Lalakbayin ko sana yun. Kaso nakakita ako ng aso. Oh my gosh. Eh, doon nga kasi kanina, may nakita na akong aso. Tapos hindi niya ako pinakawalan. Yun nga, sabi ko sa inyo, iniisip ko kanina yung insurance ko kasi hindi naman lahat mako-cover ng insurance ko pag nakagat ako. Tsaka talagang nanggigigil siya sa akin kanina. Buti na sabi ko, hindi ko alam anong gagawin ko. Ang iniisip ko na lang is baka pakalmahin ko, ganun. No, nakalimutan ko na nga yung sinasabi ko kapag may aso. Sabi ng nanay ko sa akin na nagugulat pa siya. Kapag may aso, lagi ko daw sabihin Exodus 11. Exodus 7:11. So, yun yung part na sabi ng Panginoon sa mga Israelites, kahit na yung mga aso, hindi makakatakot sa inyo. So, yun yung tanging memory verse na naiwan sa akin ng nanay ko. Hindi ko alam kung nagpanic ba ako, pero naisip ko kanina paano yung insurance ko. Wala pa naman akong pera. Paano pag nakagat ako? Kasi paano talagang lalapain niya ako kanina. <laughs> Pero, ayun, okay lang. So, ngayon, dapat nga, lalakbayin ko yun kasi may malaking aso. So, hindi na lang. So, eto naman, yung dinadaanan ko. So, eto siya. Ayan yung mga plastic house. Dito sa Jeju, sobrang bilang lang talaga yung ano, makikita mong tao. <laughs> Tapos, I mean, siguro dito sa pinag-i-stayan ko. Tapos, konti lang din yung mga sasakyan. So, ganyan siya. Maganda yung weather ngayon. Hindi siya nag-i-snow, hindi siya masyadong mainit. Yun nga lang windy, kung maririnig nyo rin sa video. So, ayan.
Hindi ko na to i-edit. Pagsasama-samahin ko na. Tapos ayun. Kinakabahan ako kasi kanina doon, ang nakasalubong ko ay aso. Tapos doon naman may aso din mamaya. Baka hindi na aso yung makasalubong ko. Zombie na. Char. Hindi, baka mamaya ahas na, no. Doon talaga wala kang kawala doon. Ah, makakatakot naman maglakad-lakad pala dito. Mahangin talaga siya na nakikita niyo naman. Kasi hindi talaga ako makaalis pa. Kaya naglakad ako. Ayan, yung mga tangerine na yan, wala na silang bunga. Kasi na-pick na siya. Every December yata yung pagpipick ng mga tangerine na nasa labas lang ng plastic house. So yung mga nasa labas lang ng plastic house, hindi sila ganun kamahalan. Hindi rin kamurahan syempre. <clears throat> Kasi wala namang mura dito sa Korea. Pero ayun nga, nasa labas sila ng plastic house, less yung maintenance nila. Tapos, hindi ganun ka-sensitive kapag ipipick mo siya. So, eto siya. Yung mga yan yan. <clears throat> So, ubos na. Pero alam nyo ba, nakaraan ko lang nalaman na hindi pala every year ay pinipitas yan or hindi pala every year pinapamunga yung mga yan. Meron palang gano'n, no? Nakakontrol pala ng mga farmers kung kailan nila papabungahin yung mga tangerine. So, katulad nito mga to, sa Philippines, ang tinatawag nila ay kiyat-kiyat or yung maliliit na tangerine. So, ito mga to, feeling ko hindi to namunga this year or baka nga na-pick na siya lahat kasi nga every December to. Kasi this season is already for halabong. So, itong mga to, once a year pala. Kasi yung sa friend ko, tinanong ko siya bakit ang dami. Tapos konti lang yung bunga. May lolo, oh. Nagbabike siya. Nakita niyo ba? Ayan. So, yung sa friend ko, tinanong ko siya bakit konti lang yung bunga. So, sabi niya, ayun nga daw eh, kailangan pa nilang pitasin yung mga bunga na yun para itapon. Kasi nung tinikman ko, oo nga, hindi siya masarap. Kasi ganun daw yon. Kunwari ngayong year, namunga siya. Tapos next year, pag namunga ulit siya, hindi na siya masarap. Kaya dapat siyang ano, ano nga to? Pagpahingahin. So, yun. So, this year, yung sa friend ko, walang bunga yung mga maliliit na tangerine nila or yung milkang yata yung tawag nila doon. Tapos, eto naman, kapag malaki naman yung dahon, I mean, feeling ko kiyat-kiyat din yan. Oo, kiyat-kiyat nga din. Or yung maliliit nga lang. So, ito pala yung bus station nila dito. Iniisip ko maglagala. Usually dito sa place na pinag-i-stayan ko, puro ano lang siya. Puro matatanda yung mga nakatira. So, ayan. Ayan nga, puro matatanda nga yung mga nakatira dito.
And wala masyadong tao. Gusto ko man maglibot-libot kasi ayun nga, may mga aso sa paligid. Ayun, si Nana, si Lola, nakikita niyo ba? Si Lola, tapos pupunta na lang ako ng CU, tapos din ako mag-take ng video for my TikTok. Alam niyo ba to kung ano tong mga to? Nung nakaraan ko pa nakikita yung mga ganito, hindi ko lang alam kung ano. Ay, ang ganda rin nito. So, ayan. So, meron akong nakasabay na lola. And siguro pupunta siya sa CU. Ayan. Usually talaga mga ano na yung mga nandito. 영상 체크. 네. 안녕하세요. 저 외국인이에요. Ito naman, nandito tayo. 우리 집에 그렇게 있어요. 응? 집. 아. Kanina kasama ko si Halmoni. Lakad-lakad. Pero ngayon, ako na lang mag-isa dito. So, ito naman yung tinatawag nilang pahingahan. Ganun. Dito tayo. So ngayon, dahil nga naglalakad-lakad tayo, alam nyo ba before, dito sa Jeju, nakapulot ako ng maleta, color pink, ang ganda niya. So talagang ginamit ko siya kasi maganda naman talaga. So ngayon, pupunta ulit tayo kung saan ko yun napulot at titingin tayo ng mga basura. So ito guys, meron din pala dito ang undongjang. So ayan siya. Tapos ito nga yung basurahan nila. Ayan. Exercise, exercise lang tayo. Tapos meron pa rin doon. Niloloko ko lang yung sarili ko dito. Exercise, exercise pa ako. Kita niyo yung neighborhood. Ganyan siya dyan. So, ayun nga yun. Ayun nga yung basurahan. Pero kasi may nagbabantay, so hindi ako pumunta. And then, ito. Kaya makikita nyo, nauhulog lang to. And marami talaga nito dito sa Jeju. Pero, alam mo yun, hindi basta-basta pinupulot ng mga tao. Tsaka, ako bilang foreigner, syempre mahihiya na lang ako pumulot. Marami naman yun sa bahay ng parents ng friend ko. Maglakad-lakad pa tayo. Ayan, ang ganda ng morning. So, ayan. Kaso kasi, baka makasalubong na naman tayo ng ano nga, ng aso. So, ayan, sobrang hangin dito ngayon sa Jeju. And wala na, pinanindigan ko na tong pag-vlog ko.
Ayan, yung itsura ko. Sobrang dungis. Ang hangin. Oo ba siya? Wala masyadong tao dito, pero naiihi na ako. Pwede naman ako tumihi sa kung saan lang. Pero nakakatakot, baka mamaya may ahas. So, ayan. Ang hangin. Tapos guys, dito sa Korea, talagang madaming camera. Tapos tignan nyo to. Pakita ko sa inyo. So ayan, kita nyo ba yung yellow na yan? Ibig sabihin yan, may camera. May camera dito. So kailangan mong mag-ingat. Kung hindi, eto. So ayan. Pag hindi ka maingat, syempre may mag-aantay na lang sa yung letter sa bahay nyo. Ganon. Kakaiba din talaga yung hangin dito. So ngayon, papasok tayo ng CU. Ito yung CU nila. So 24/7 open yan. Pasok tayo ng CU. Bili tayo. Asayo. Bibili tayo dito. Ito. Ito. Oh. So, ito yung binili ko. Ako lang naman kakain. Ito pala kasi 2 plus 1 siya. But okay lang. May kimbap ako. Nahiya naman ako. So, ayan. Tapos, kimbap. Kakain tayo. So, this is our day in Korea. Wala pa talaga akong ligo kasi anong oras na ako nagising. Eh, wala naman akong gala. So, ito Ah, mali pala ako ng pagbukas. Ito pala dito. Pero okay. Ito siya. So, tapos na ako kumain. And, ayun, malamig talaga. Ayan. Kanina hinangin yung sombrero. Sobrang lamig niya. And I realize ko, 1 p.m. ako umalis sa bahay. Tapos it's already evening. So, hinahanap na ako. Kaya, uwi na ako. Grabe. Ang ano, ang hindi lang siya safe. Pero safe dito. Ang ganda rin ng mga bahay. Ang ganda ng bahay. Para siyang container. But anyway guys, thanks for watching.